Good morning, good morning. Ayan, nandito po kami sa Herbosa. Nakabilad sa araw. Yung araw, vitamin D. Walking, walking. Kasama ko yung aking paboritong si, Sa si Summer. Ayan. O dito, dito tayo, papasok tayo dito. Pagka nakatingin doon. Tara. <laughs> Good morning po, good morning.
Malapit lang, si Dangdang.
Napagod. <laughs> Nagpapahinga. <laughs>
Dali. Antay muna natin si Dangdang.
Uh, tara, Summer. Tara. <laughs>
Sorry mo na, Dennis. Ayan!
Tara, tara, tara. Ayan, ano, naglalakad, eh, nagpapahinga. Nandito po kami, malilim dito. Nasa Laperal Alley kami. Ayan. Yung sa likod ko pong yon, papuntang Herbosa. Pag dito naman, palabas naman, papunta doon sa amin naman yan, sa likod. Kaya nandito kami, hindi kami masikatan ng araw dito. Kasi nga po, residential dito. Tara na, halika na. Good morning. Papasyal ko yung aso ko. <laughs> Dito po yung La Peralali na ito, yung mga residential dito. Meron po kaming asosasyon na pangalan, Huwag Kang Bibitiw Tenant Association. Kasi po, nagtatag kami ng asosasyon dito nung araw kasi. Uh, gusto nilang paalisin kami lahat dito. Dito sa Laperal na ito, na sa kabila naman nagbabayad kami. Kasi merong nag-i-interest po dito sa lugar na ito. Uh, kasi kung titignan mo, meron siyang ninety-nine na pinto. Binubuho ng ninety-nine na pinto. Uh, marami pong nakatira dito. Kaya nung araw, meron pong nag-i-interest na kunin ito. Kaya ganyan po kami nagtayo ng asosasyon. Na lumakad, uh, lumapit kami sa mga abogado, tinuruan kami anong gagawin namin. So matagal na bakbakan po sa korte na kami pong mga nakatira dito. Ang hiling lang namin do sa mga naniningil na ipakita sa amin yung may-ari na makita namin isama rito para makausap ng mga tao rito. At saka kung kami magbabayad, para alam namin kung kanino kami magbabayad. Kasi po, meron kaming na nabalitahan, mukhang yung may-ari nito hindi na siya interesado sa mga sa lugar na ito. Kasi pinunta namin siya sa Baguio, kasi nandun po siya nakatira sa Baguio. Hindi po kami hinarap. Ang umarap sa amin, yung chief of staff lamang niya. Pero hindi po kami hinarap para makausap sana siya na kung maaari itong mga nakatira dito, i-award na lang sa amin itong mga bahay. Total, ma matagal na nilang pinakinabangan yung sanang gusto namin at ipapasok namin sa, sa government, sa National Housing. Para yung National Housing po tutulong sa amin para mapasa amin ng mga bahay. So hindi po kami hinarap, sabi ng chief of staff niya na wala nang pakialam si Sir dyan, sabi niya. Kaya doon namin na ano, kaya pala hindi nila mahihirap sa amin yung sinasabing may hari para makausap sana ng lahat ng mga tenant dito.
Yan, kaya yung gustong kumuha dito, noon, eh, nakaposisyon siya, gusto niyang kunin ito. Nasa gobyerno po noon siya, gusto niyang angkinin ito na binubuho ng ninety-nine na pinto. Hindi ko alam kung ngayon kung ilan na. Salamat na lang sa Diyos, hindi nagtagumpay yung gusto ng taong yon na isang politiko na hindi pumayag ang Diyos na mapasa kanya ito. Bakit? Kawawa naman kami. Ayan po si Summer Ticares. Hindi pumayag ang Diyos na mapasa kamay nila. Ngayon, yung, manin, yung naniningil dito, kung sino lang ang gusto magbayad, yun ang kinukunan niya ng bayad. Ayan. Talagang mahaba po ang aming digmahan sa korte. Halos marami na po kaming perang na nagastos. Ayan, ano? Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Nasa Laperal Alley po kami. Dito po sa Pritil, Tondo, Manila yan. So si Summer, tinatamad. Ayan, tinatamad. Halika na. Ayaw mo pa lumakad? Pagod na ba? Ha? Napagod na po yata kasi medyo umaga, malamig pa yung simento. Yung kalsada, ayan. Dama, dinadama niya po yung lamig. Kumbaga, nagre-relax siya. Ayan, o. Sige, buhatin ko po siya. O sana siya nagpabuhat. Ayan. Ayan. Buhat-buhat ko na po siya.
Yan.
Kasi yung paa niya, medyo masakit yung isa.
Dalawa. Wala kang short?
Ika-ika siya. Sabi ko nga, baka naman nagkakarayuma rin ang aso. Rayuma. Rayuma sa aso. Kaya ganon, ano? Oh. Oh.
Ano, balita?
Wala pa. Yun lang kahapon na nakita ko eh. Ba, pero hindi na magtatagal yon.
Hmm, baka katapusan.
Oo, kasi pinag-uusapan na nga eh.
Baka katapusan niya siguro December.
Oo, halos halos sa Bisaya, uh, Mindanao, halos naibigay na eh.
Para marami, no? Nabigay na nga lahat eh. Sana na wala eh.
Dito na lang sa Manila.
Hindi, Martes yan.
Oo.
Mga Martes.
Konting tiis na lang.
Bibigay Martes.
Oo.
Meeting na sila.
At madadali na natin ano.
Konting tiyaga.
Tiyaga lang talaga. <laughs> Ito si nanay nagtsatsaga rin ano. Nanay. Ah, stroke din po ba kayo? Nakailang taon na po kayong stroke?
So, nakain na.
Ilan?
Nung nakalabas kami doon ng Lord, eh, yung pinakamatindi nasa na,
Ah, bago lang. Kaya pang habulin yan ng therapy. Oo.
yung pinakababa.
Kasi kung bago pa, okay yon. Maabot pa ng therapy yan.
Tapos nakipot, dumating na sa Lord.
Kaya lang, tiyaga-tiyaga lang nanay, ano.
Ito lang ang natapos ng Pastor tayo namin yung pagkaisa kami ng kalagitnaan ng motor, talagang hindi namin nakakaya.
Sige po.
Naalala ko sa dad, yung bawal mag-ingat, matarik. Yung pagkaano na yun, hindi niya akalain na nandun na pala siya sa kalagitnaan.
Ayan, simbahan naman po ito. Eh.
Na, nagulat siya, nag twenty na lang yung ano, ano tawag doon?
Ayan.
twenty na lang po yung takbo. So, praise the Lord, alam niyo, napab napabitaw ako, na natanggal ko yung helmet ko, nalaglag yung bag ko, tsinelas ko.
Simbahan. So, mag-iupo tayo, makinig tayo. Ayan.
Nasa kalagitnaan kami ng daan.
<laughs>
Sabi niya, hindi, baba ka, huwag kang bibitiw, huwag mong bibitawan yung motor, mahuhulog tayo.
Po si Summer House.
So, praise the Lord, alam niyo talagang nagkusina, hindi na kami narinig kasi nakaakyat sila dati at si Pastor Edgar.
Ayan. <laughs>
Kami na, na, nawala. Pero puri ng Panginoon, alam niyo, ginamit ng Lord yung dalawang kabataan.
Good morning, good morning. <laughs> Napasyal ko ito. <laughs>
Walang bahay doon, walang tao. Nagulat kami, parang merong angel talaga.
Good morning po.
Dalawang kabataan na kaidaran nilang pero mga wala pang line of yun. Praise God. Nag-ano ko, mga anak, tulungan mo kami, mahuhulog kami. At ang pinakamabait nito, sabi niya, pag sino mang tumawag, liligtas. Hindi yan hayaan ng Panginoon na may dumaan na pababa dahil baka pag tuma tumapon, bumangga sa amin, tinapon kami lahat. At kung pataas din, posibleng mata masasalpakan kami. Sabi niya, Lord, kung hindi pa oras, please save us. Thank God, dumating si Dad, tapos sabi niya, oh, kaya pala ang lakas ng kabog ko, wala kayo. Yung pala nanganganib na kami. And praise the Lord, yung dalawang kabataan, nag-push na itulak at ilakas ako ni Dad kasi hindi nga makakaya sa bigat. Puri ng Panginoon, nung pag-akyat namin, saka dumating yung ilang sasakyan pa, saka bumulusok pababa yung apat. Kung naandun at nakaharang kami, gitnang gitna kami, talagang siguro oras na namin. Pero kagaya na nangyari sa ate Beth ko, heaven denied. Hindi pa kami tinatanggap sa langit. Ibig sabihin, may plano pa si Lord. Salamat kay Lord.
Amen, amen.
Palakpakan nga natin si Lord. Kaya namumuri kami, dininay pa kami sa heaven.
Praise the Lord.
Hindi pa oras.
The Lord.
Talagang doon natin makita yung pagkilos ng Diyos. Ang sabi ron, ang sabi ng Diyos, at ninety-one ng awit, fourteen, ang sabi ng Diyos, ililigtas ko ang mga tapat sa akin. At iingatan ko ang sinumang tao, ako ay kikitantin.
Amen.
Sa Diyos po ang papuri.
Praise God.
Praise the Lord.
Napakagandang Bible verse. Ano po?
Amen. Yung mga buhay po natin, no? Mga ano na to, mga lagpas siyam na, na buhay na po to. <laughs> Amen. Marami na pong chances na binibigay po si Lord. Kaya po huwag natin hayaan at sayangin ang lahat ng iyon. Amen po?
Amen.
Amen. Tayo po, idadako na sa ating announcement. Para po sa ating announcement,
Sige. <laughs> Alis na po.
um, ayan po. Para po sa ating announcement, Pastor Shelley, ah, Jesus Care, Jesus Cares or online healing music.
Ayan. <laughs> Yan, nakapakinig po ng salita. Ang ganda ng ninety-four fourteen. Yung sinabi niya, ninety-one fourteen ng awit. Ayan, balik ulit dito sa kalsada. Ayan. Ayan, ano? Balik na ma sa Choco. Choco Street na ito. <clears throat> Pabalik na kami. Ayan. Ayan. Pauwi na kami. Pauwi na kami. Ito, maganda rito. Maraming halaman. Picture-picture nga tayo. Ayan. Mahalaman eh. Ayan. Ito yung puno na mayabo. Ayan, oh. Ayan.
Ayan. Uwi kami ni Summer, ano? Ayan na. Ano, ayaw mo na, Summer? Okay.
Ah, Laga saging cake, ang kamote, may tapos ay Japanese corn. Good morning, good morning.
Ano? Pagod na ba, Summer? Pagod na? Nandito po kami. So, bubuksan ko na. Ito yung mga halaman ni Sister Baby. Oh, Summer, sandali. Ayan. Papasok na po sa gate. <laughs> Papasok na po. Ayan na na. Aakyat na po kami ni Summer. Pero ayusin ko muna siya. Kakalasin ko muna yung tali niya. Ano po. Ayusin ko po si Summer. Ito siya. Ayan. Mamaya bubuhatin ko siya paakyat. Kasi po masakit yung isang paa niya. Ito. Hindi ko alam kung anong nangyari sa kanya nung isang araw. Hindi tayo kasya. No, ito. Tatanggalin ko muna yung tali. Ayan. Sandali lang, Summer, ha. Tanggalin ko lang yung tali. Ito na yung tali. Ah, napakasarap. Nakapag-exercise kami. Lakad-lakad. Nagbilad kami sa araw. Kahit pa paano, sumikat naman ang araw. Vitamin D. Oh, yeah. Pupunasan ko yung paa niya ng basahan. Kasi sa kalsada kami naglakad eh.
Ayan. <clears throat> Bubuhati ko na siya. Ayan. Akyat na kami ni Summer. Oh, Summer, picture nga tayo, Summer. Sige na. Napakatipid naman pagka sinabi. Ayaw mo bang magpa-picture tayo? <laughs> Oh, tingin ka muna rito. Tingin. Oo. Tingin. Summer. Ayaw talaga po. Ayaw. Oh, dito na lang. Ayaw niya nagpapapicture eh. So, akyat na po kami, lakad, paakyat. So, umakyat po kami kasi third floor ito sa amin, third floor. Ayan. Ay. Ayan, nakaraos. Ayan na. Dito na po kami. So, upo muna ako. Ayan. Ayan. Ay. Kakapagod. Pero enjoy naman. Ayan. Dito na po kami. Summer. So, ganito na lamang kaibigan, ano? Like, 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 share na share. Kayo na share, mag-share po kayo. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Subscribe po kayo. God bless us all po sa inyo lahat, no? Bye-bye.